200.
Ito, 250 to.
Tapos ito po 250.
Lahat ng dapol.
250 lahat ng dappled. 250. Tapos 250, 200.
200.
Tapos 250 din yung isang dappled na back.
200 din yan. Kay Mayor Mark din yan.
200 po. Tapos itong dappled na nasa tagiliran ay 250 din.
Ako si ANGHELJUAN, isang millennial farmer. Kaya tara, samahan niyo ako sa aking kwento. At bali ngayon nga pala, ay meron na naman tayong bibisitahin na isang farm. At ito nga palang kambingan na ito ay matagpuan natin dito sa Abra de Ilog, Occidental Mindoro. At ngayon nga ay bali magiging adventure nga pala muna itong ating pagpunta dito sa Occidental. Napakahirap at napakaputik nga pala ng kalsada dito. Ito nga palang daan na ito ay ito nga pala nagdudugsong dito sa Oriental Mindoro at saka dito sa Occidental Mindoro.
Papakante oh. Kaya mga naka-stranded doon dahil sobrang dulas ng kalsada.
At pagkatapos nga natin makatawid dito sa maputik na lugar dito sa may Wild Trek, ay nagtuloy na nga tayo dito sa ating biyahe papunta dito sa Abra de Ilog.
Ang ganda, we are officially in Abra de Ilog. Oh, grabe oh. Ganda ng view. Wow. So, ngayon, nasa Abra na tayo. Meron pa tayong tatawirin na dalawang ilog. So, hopefully, dalawang ilog na yun is matawid natin. Dahil kagabi daw ay nag-uulan dito. So, sana ay hindi malaki yung ilog, no? So, ito lang yung problema natin ngayon. Oh, ang ganda ng dagat, oh. Grabe, white beach, oh. Ganda ng dagat. So, hopefully, makatawid tayo dito ng <laughs> maayos at tayo makarating sa ating pupuntahan sa Abra. So, meron nga pala tayong bibisitahin doon na isang goat farm. Kaya, ayan, medyo exciting na merong konting adventure itong ating lakad ngayon, ano? Yun kasi lagi, yun yung maganda eh. Meron ano tayo eh. Meron challenge. Kasi sa mga hindi nga pala nakakaalam, sa mga bago lang dito sa ating Facebook page, ang ating nga pala dating mga content is puro adventure. So, yun. Pwede tayo gumala, mag-adventure. And now, we are back sa pag-adventure. At andito nga tayo sa lugar na hindi ko alam.
At bali ito nga pala yung unang ilog na kailangan natin tawirin. Hindi naman ganun kalalim tong ilog na to kaya hindi nga tayo masyado nahirapan dito. Pero nagsigurado na rin ako dito, tinanggal ko nga yung aking sapatos kaya naman ngayon pala ay magkasapatos muna tayo. Yan, shoutout nga pala sa mga dumadaan din dito kapag ay tumatawid ng Occidental Mindoro. Makalipas nga ilang minuto ay nakarating naman tayo dito sa pangalawang ilog. At ito nga pa ginagawa pa yung tulay dito. Tapos may mga lokal nga din pala naliligo dito. Tapos may mga naglalaba nga din pala. Buti na lang din talaga at summer dito ngayon kaya hindi din masyadong ganun kalaki yung tubig sa ilog.
Kalampas na tayo dun sa may ilog. Woo! Survive!
Grabe, ang kalaban naman natin ngayon, sobrang init. Init ng panahon. Grabe.
At bali dito nga pala sa part na ito ay meron na rin konting semento. Pero more on bako-bako pa nga din pala yung daan dito. At dahil hindi ko pa nga alam yung farm na pupuntahan natin ay bali dito nga muna pala tayo naghintay. At dito nga lang din pala may signal. At sabi nga din ni Sir Iggy ay dito na nga lang din niya ako susunduin. Kaya maya maya nga ay dumating na nga rin pala si Sir Iggy dito. Ito nga pala yung may-ari ng kambingan na ating bibisitahin. At grabe, naka Ford Raptor pa nga siya. At bali dito niya nga muna ako pinatuloy sa kanilang resort. Grabe, napakaganda nga dito sa kanilang resort.
Solid. Ganda ng lugar nila dito. Shems.
At bago nga kami magpunta sa kambingan ni Sir Iggy, ay bali nagmerenda nga muna pala kami dito at nagkwentuhan saglit. At mula nga dito sa kanilang resort ay hindi nga din pala ganun kalayuan yung kanilang kambingan. At dahil medyo mainit nga pala yung panahon dito, ay niyaya niya na nga lang ako sumakay dito sa kanilang sasakyan. Alexandria Farm nga pala ang pangalan ng kambingan nila Sir Iggy. At grabe, dito pa nga lang sa labas ay kitang-kita mo na yung ganda ng kanilang goat house. Kaya agad na rin nga pala natin pinasok itong kanilang kambingan. Boer goat nga pala yung breed na inaalagaan nila Sir Iggy dito sa kanilang kambingan. At halos mga full blood nga pala yung mga alaga nilang kambing dito. At grabe, napakaganda at napakasulit nga din pala ng kanilang goat house dito. Ang kambingan nga palang ito ay nagsimula noong 2016. At hanggang ngayon nga pala ay patuloy pa rin sila nagbe-breed ng mga kambing dito. At halos mga full-blooded na nga pala mga kambing yung mga inaalagaan nila dito. US line na Boer at kay Mayor Mar Sumabat nga pala galing yung kanilang mga pambreed dito. Alam naman natin na mga kambing ni Mayor Mar ay napaka-quality. Mga kambing nga pala dito ni Sir Iggy ay nagkakahalaga ng 250,000 yung isa. Itong mga dappled nga pala na mga kambing ay nagkakahalaga ng 250,000. At yung mga red naman at yung mga painted na Boer ay nagkakahalaga ng 200,000 ang isang peraso. At kung ating susumahin ay talaga namang milyon ang halaga ng mga kambing na ito. At grabe, napakaganda at napaka-quality talaga ng mga kambing nila dito. Aakalaan mo nga na parang bisiro na ng baka o baboy itong mga kambing nila dito.
Hindi, yung isa, <laughs> yung babae.
Nanganak ito. Magkano sir nakuha niyo dyan?
Yan sa pula, 200. Lahat ng red, 200K. Yung dappled, 250. Ang isa.
Ito sir, 250 to. Ay, itong...
200, 200, 200, 250, 250, 250.
Disclaimer lang po ano, alam ko po na marami magtataka sa inyo kung bakit napakamahal ng mga kambing nila dito. Ito po ay marahil, ang mga kambing na ito ay imported pa galing US. At ang mga kambing na ito nga pala ay ginagamit for breeding. Kaya naman talagang medyo may kamahalan at medyo pricey itong ganitong klaseng kambing. Kaya naman napakalaki talaga ng investment na kailangan natin kung gusto natin maging breeder ng mga kambing. Kaya naman napaka-risky din talaga mag-invest ng kambing.
Lalo-lalo na kung ganito kamahal yung iyong bibilhin. Dahil alam natin na kapag namatayan ka ay talaga namang napakalaki na mawawala sa'yo. Bali dito nga pala sa kambingan ni Sir Iggy ay meron nga pala siyang 22 heads na mga kambing at lahat nga pala ito ay mga full blood na.
Lahat-lahat na po. Yung kinuha nyo kay Mayor Mar.
Siyam na babae at saka dalawang lalaki.
Tapos yung doling nyo po, yung doe nyo po ngayon, yung lahat-lahat na po, ilan po yung meron kayo ngayon?
May ilan ba to, Kuya Chris? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 13, 14, 15.
50 na daw po.
15.
Tapos meron kayong dalawang back.
Dalawang ba?
Yan sir, itanong ko na lang din kung magkano yung pinakamahal yung kambing dito, yung nabili nyo kay Mayor Mar.
250. Yun yung pinakamahal.
Yan, 250,000 po ano po, hindi pesos. <laughs>
At kung nagtataka kayo kung bakit merong mga kambing na full-blooded si Sir Iggy Cortuna na galing kay Mayor Mar Sumabat, ay ito nga pala po ay dahil si Sir Iggy Cortuna ay kanya nga pala pong ninong sa kasal itong si Mayor Mar Sumabat. Kaya naman dito pa lamang ay malalaman na nating legit yung mga kambing dito ni Sir Iggy Cortuna. At bukod nga pala dito sa probinsya ng Oriental at saka Occidental Mindoro ay nakakaabot na nga rin pala ng Batangas, Central Luzon, yung kanyang mga alagang kambing dito.
Ulit lang. Hindi na naluluan.
Nilalaro. Akala niya nakipaglaro siya. Nakipaglaro ka sa kanya. Bale sir, 250 rin po ano po? Ang kuha nyo?
200.
Ah, 200 po.
At ito nga palang buck na ito ay isa nga pala to sa mga nabili ni Sir Iggy Cortuna dito kay Mayor Mar. At nagkakahalaga nga pala ang buck na ito ng 200,000. Napakalaki talaga ng Red Boer na ito. At kapag tumayo nga ay halos kasing tangkad na rin natin. At bukod nga sa laki at tangkad ng kambing na ito ay napakataba at napakalusog din talaga ng kanyang binti. At kung mapapansin nyo nga, napakagwapo at napakatangos nga din pala ng balingusngusan ng kambing na ito.
Ito ay 250. 250. Ah, 200.
Ito, 250 to.
Tapos, ito po 250.
Lahat ng tapon.
250, lahat ng dappled. 250. Tapos 250. Ito pong red.
200.
200. Tapos 250 din yung isang dappled na back. Kasi ito pong painted na to.
200 din yan. Kay Mayor Mar din yan.
200 po. Tapos itong dappled na nasa tagiliran ay 250 din. Yung red po,
Ganun din, 200.
200.
Yung
At sa mga nagtatanong nga pala po kung meron silang available na tinitinda na buck, ito nga pala pong Black Boer na ito ay pwede nyo mabili sa halagang 120,000.
Kaya naman, kung gusto nyo mapasa inyo itong Black Boer na ito, ay pwede po kayo mag-message sa akin o pwede po kayo mag-message sa Facebook page ni Sir Iggy Cortuna. Ilalagay ko na lang po dyan sa comment section yung link na kanilang Facebook page at saka yung kanyang personal account. At bukod nga sa Black Boer na ito, ay meron pa nga isang Red Boer na binibenta nila dito at nagkakahalaga naman ng 85,000. Kaya ayan, sa mga gusto nga pala po makabili ng quality na buck, ay mag-message nga lang pala po kayo kay Sir Iggy Cortuna. Si Sir Iggy nga pala isang millennial farmer na katulad natin. At talaga naman napakabait at nakaka-inspired nga din pala yung kwento niya dito. At siya nga rin nagpapatunay na kapag gusto mo ay walang imposible. Kaya ayan, at maraming salamat nga po pala sa muli niyong pagsama dito sa ating vlog. Kaya sa mga nais nga pala po magpabisita ng kanilang farm, ay pwede nga pala po kayo mag-comment sa vlog na ito o mag-message dito sa ating Facebook page. At kung gusto mo nga ma-shoutout sa next vlog natin, ay mag-comment ka nga lang ng happy farming. At kung nakaabot ka nga hanggang sa dulo ng vlog na ito, ay pakashare naman po nitong ating video para marami pa rin po tayo mga kabataan at ibang mga tao na ma-inspired na mag-alaga din ng kambing. Kaya this is your Millennial Farmer, ANGHELJUAN Adventure. At hanggang sa muli, paalam!